May ideyang nagkakahugis sa isipan ni Dicky. Ideyang paulit-ulit na umuukilkil sa kanya sa bawat sandali. Nasa bahay man siya habang nagpapahinga o kaya ay sa gitnang kaabalahan sa laboratorio ng pinaglilingkurang pharmaceutical company. Si Dale, una siyang nabagabag ng ideyang iyon noong kausapin niya ang doktor hinggil sa planong paghihiwalay nina Brixton at Alora. Are you questioning my competence, Brad? Pinagdududahan mo ba ang integridad ko? Ang kutob niya noon ay siya pa rin niyang kutob ngayon. May nalalaman si Dale sa ipinakalihim-lihim iyon ng lalaki. Bakit? Naalala niya ang parang paninisi noon ni Dale kay Brixton. Hindi siya magkakaproblema kung noon pa'y sinabi na niya kay Alora ang totoo. Ang kaso nagpatawing-tawing siya, ngayon siya kasi manggagalaiti. At ang pinakamatindi, atubili si Dale na tumulong upang maresolba ang problema ng mag-asawa. Dicky, problemang pang mag-asawa yun. Hindi tayo pwedeng makialam. At saka si Brixton kamo mismo ang nagsabing hihiwalayan niya si Alora. Ano pang magagawa natin? Mapipilit ba natin ang brad natin para ikas pakisamahan uli si Alora? Hindi man diniretsa, parang gusto ni Dale na magkahiwalay ng tuluyan ng mag-asawa na siyang ang nangyari kalaunan. Naisip ni Dicky ang panliligaw noon ni Dale kay Alora. Masama pa rin kaya ang loob nito kay Brixton. Malabo. Umabay pa si Dale sa kasal nina Brixton at Alora. Ang nabuong konklusyon ni Dicky, mahal pa rin ni Dale si Alora sa kabila ng lahat. Dinamdam nang husto ng doktor ang pagpapatiwakal ng babae kaya ito naglalasing, kaya disparado, kaya winawasak ang sarili. Ngunit sa huli natagpuan ni Dicky ang sariling hindi pa rin kumbinsido. Mayroon pa siyang dapat malaman. Doon nakasalalay ang kalinawan ng lahat. Mabisang alyado ang alak, mahusay na kaibigan. Sa pamamagitan ng tabsing nito, pansamantalang nakakalimutan ni Dale ang lungkot, ang hinagpis, ang depresyon. Subalit tuwing lilipas ang bisa ng inumin, kapag tumalilis na ang espiritu nito, balik na naman siya sa dati. Kung baga sa piko, balik na naman siya sa unang kwadrado. Hindi alam ni Dale kung hanggang kailan niya iyon matatagalan. Kaya niyang tagalan ang lungkot, malalabanan niya ang depresyon. Maaari siyang makapagmatigasan sa hinagpis. Ngunit may isang elementong labis ang kapangyarihan. Elementong hindi maiigupo ng pinakamabagsik mang alak. Hindi mabubura ng kalasingan. Hindi masusuhan ng paglimot. Ang ulos ng konsensya. Ang kurot ng budhi. Sa tuwing na naglalaro sa kanyang isipan ang imahe ni Alora, payapang nakahiga sa matrimonial bed ang babae. Laslas ang magkabilang pulso. Mariing ipinikit ni Dale ang mga mata. Nagbaka sakaling kapag isinara ang mata, ay humiwalay sa kanya ang imahe ni Alora. Walang epekto. Ang imahe ay wala sa kanyang mga mata, kundi nasa kanyang isipan. Nananahan sa bawat himaymay ng utak niya, nakasalalak sa kaliit-liit ang ugat. Para pa niyang nalalanghap ang lansa ng dugong tumagas mula sa mga pulso ni Alora patungo sa kama, pababa sa baldosa. Para pa niyang nakikita ang labahing ginamit ng babae, ang pagkapula-pulang dugong nakakulapol doon.
Kailangan niyang ibulalas ang nasa loob para matahimik, para tumigil sa pangungusig ang kanyang budhi. Yun lang ang paraan, ang tanging paraan. Ngunit kapag ginawa niya yun, tuluyan na siyang madudurog, lalo na siyang hindi makababalik sa pinanggalingan. Sa sandaling may makaalam ng kanyang ginawa, alam niyang kamumuhian siya ng lahat. Kumuha siya ng buwelo at malakas na inuntog ang ulo sa konkretong dingding. Captain Leoncio, pinakawala ni Brixton ang sa palagay niya ay pinakamatamis niyang ngiti. Brixton na lang, Nyla. Ginulat mo ko. Halika, maupo ka. At iminuwestra ni Nyla ang isang seat, di kalayuan sa kanyang laptop. Kopi, kung maaabala ka pa, huwag na lang, anang lalaki. Not at all. Tapos na ako sa ginagawa ko. May diniin ng button si Nyla. Saglit lang ay isang babae ang pumasok. Yes, ma'am. Kumuha ka ng dalawang kape, Eileen. Yes, ma'am. At umalis na uli ang babae. Pagala-gala ang paningin ni Brixton sa kabuuan ng opisinang kinaroroonan nila. Maganda, maayos, kumpleto sa mga makabagong kagamitan kaya hindi iisipin nino man na yun ay tanggapan lamang ng isang provincial daily. Kumusta ka na, Kap? Ayan ka na naman. Salo ni Brixton. Brixton, o ano, kumusta ka na? Okay lang, ikaw. Okay lang din. Siya nga pala, natanggap ma mo ba ang complimentary copy ng Times na ipinadala ko sa'yo? Hindi. Ano kaya ang nangyari noon? Ipinadala ko yun sa Bandera ah, at saka sa provincial headquarters niyo. Ngumiti si Brixton. Wala na ako sa Bandera, Nyla. Hinugot na ako. Nasa Solcom na ako noon, pang isang linggo. Oh, hindi maintindihan ni Nyla kung bakit parang bigla siyang nalungkot. Pero huwag kang mag-alala. Bago na ituloy ni Brixton ang sasabihin, pumasok sa silid ang babaeng inutusan ni Nyla. May dala itong dalawang kape. Hinintay muna niya itong makaalis. Dadalaw-dalawin kita rito. Pagpapatuloy ni Brixton, kung okay sa'yo. Wala akong makitang masama. Natawa si Brixton. Ang akala ko sasabihin mo wala kang makitang dahilan para dalawin kita. Kinuha ni Nyla ang isang coffee mug. Ibinigay yon sa lalaki. Hindi ko sasabihin iyon. Isa pa, marami namang dumadalaw sa akin eh. Sandaling natigilan si Brixton. Ibig kayang sabihin nun ay maraming lumiligaw sa babae. Ngunit naisip niyang bakit pa siya magtataka. Maganda si Nyla. May pinag-aralan. Maraming magagandang katangian. Natural lang na maraming manligaw rito. Lumikwad ang mga sandali sa mababaw na kwentuhan, balitaan hinggil sa kani-kanilang propesyon. Si Brixton sa pagiging opisyal militar, si Nyla sa pagiging periodista, at naitanong ni Nyla kung ano ang kinamatay ng misis ni Brixton. Hindi kumibo ang lalaki. Huwag mo nang sagutin kung ayaw mo, susog ni Nyla. Naalala niyang iniwasan ni Brixton ang tanong na iyon noong interview niya ito sa Bandera. Nag-suicide siya. Mahinang banggit ni Brixton. Ano? Inulit ng lalaki ang sinabi. Bakit niya ginawa iyon? Umiral kay Nyla ang katangiang natural sa mga periodista, ang pagiging mausisa. Nagsinungaling si Brixton. May sakit kasi siya. Wala nang lunas. Hindi ako sigurado kung iyon ang dahilan, pero palagay ko'y malamang na iyon. Huwag na sana natin siyang pag-usapan, Nyla. Mahal mo pa rin si ano.
Bumuntong hininga ang lalaki. Hindi ko siya pakakasalan kung hindi ko siya mahal. Kinutya ni Nyla ang sarili. Hindi na nga pala siya dapat magtanong ng gano'n. I'm sorry. Dinala ni Brixton ang usapan sa mga aktibidades niya sa bagong destino. Unang gabi ko lang sa Bundok Peninsula, ani niya. Napalaban na kami. Maraming nasugatan sa mga tao ko pero walang namatay. Sa kabilang panig, wala kaming nakuhang bangkay pero palagay ko ilan din ang napatay namin. Ang positibo, nakasamsam kami ng maraming dokumento. Mahalagang dokumento. Ano ang nararamdaman mo kapag nakakapatay ka? Si Nyla ang kauna-unahang nagtanong ng ganun sa kanya. Natigilan muna si Brixton bago sumagot. Nalulungkot ako. Bakit? Una, dahil kapwa ko Pilipino ang napapatay ko. Ikalawa, naiisip ko ang pagiging damdamin ng mga mag- kamag-anak ng taong napatay ko. Masakit siyempre yun, pero wala akong magagawa. Pare-pareho kaming sumusunod sa tungkulin. Sakaling mag-asawa ka uli, pagkatapos napatay ka, edi kawawa naman siya. Kapag nagpakasal siya sa akin, kailangan tanggapin niya kung ano ako. Kasama sa package ang pagiging militar ko. Kung ganun, dapat ay handa siyang mabiyuda anumang oras. Mahirap yata yun. Mahirap talaga. Kaya doon ko masusubok kung gaano ako kamahal ng babae. Ibig sabihin, mahal na mahal ka ng misis mo dahil... Naalala ni Nyla ang pakiusap ni Brixton hinggil sa bagay na iyon. Sorry. Makalipas ang may kalahating oras pa, nagpaalam na si Brixton. Babalik na lang uli ako kapag nakaluwag-luwag, anang lalaki. May bahay kami sa Maynila. Kung gusto mo, doon na lang tayo magkita kapag pareho tayong maluwag. Mas mabuti. Pumilas ng isang dahon si Nyla sa kanyang notepad. Isinulat doon ang address niya sa Maynila, pati na ang numero ng telepono. Bago umalis si Brixton, kunwari sumaludo ang dalaga. Till we meet again, Captain. Ibinalik ng lalaki ang pakuluang saludo. Siya nga pala, Nyla. Hindi na ako kapitan ngayon. You mean, Major Leoncio na ako ngayon. Inilahan ni Nyla ang kamay. Congratulations, ang bilis ng pag-akyat mo. Nasuswertehan lang. Inabot ni Brixton ang kamay ng babae. Minsan nga pala, wika niya. Mamasyal naman tayo. Papayagan kaya ng editor mo? Bakit naman hindi? Ani Nyla. Unang-una, hindi ko na kailangan magpaalam sa editor ko. Kumunot ang noo ni Brixton. Sinabi na ni Nyla ang totoo. Anak ako ng publisher ng Times, Brixton. Sa amin ang diaryong ito. Oh, natawa si Nyla. Bakit parang gulat na gulat ka? Lalo nang natilihan si Brixton. Titig na titig siya sa hugis pusong mukha nito at sa malalim na biloy sa pisngi. Naalala niya si Alora.